Hello, hello, Aries Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayong lahat? And welcome po sa James Tarot P H. Ito po ang inyong detalyado, komprehensibo at hindi bitin na monthly reading for September twenty twenty-five. So Aries, kunin nyo lang po yung makaresonate kayo ha and leave the rest. Use your intuition para makuha nyo po yung para sa inyo. Okay po? Meron pa po tayong isang tanong, isang sagot portion later. So kung meron po kayong pangmalakasang isang tanong, you can ask that at the end of our reading. Sa isip lamang po ha, huwag niyo po isulat sa baba. Sekreto lang natin yan. And, uh, and I will answer po yan sa dulo po ng ating uh, reading for today. Okay po, so stay tuned for that. So Aries, thank you again for not skipping the ads po ha. Saka po sa mga nagdo-donate, napakalaking bagay po nun para sa akin. Ilang impitang paraan para po supportahan tayo every time na meron po tayong free reading for Aries po dito sa ating channel. So from the bottom of my heart, thank you, thank you again po for not skipping the ads. So Aries, ano naghintay sa inyo ngayong buong September twenty twenty-five? Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Seven of uh, Wands. Beautiful. In the area of what you want, you have the Four of Wands. Lovely, lovely, lovely. In the area of what you need, you have the Knight of Cups. Beautiful. In the area of what's affecting your current energy, you have the Five of Swords. Beautiful. In the area of your near future, you have the Queen of Cups. Lovely. In the area of your challenge for the week, uh, for the month rather, you have the Knight of Swords. In the area of your fortune, you have, wow, Ten of Cups. Beautiful. In the area of your divine messages, you have the Two of Wands. Lovely. At ang outcome mo for the month, bago tayo tumuloy na October, ito yon, Aries. Mamaya sabay-sabay ito siya bubuksan at the end kung ano man ang magiging outcome mo. But first, ano muna lingering energy in your background, you have the Eight of Swords. Okay, this time around, Aries, parang sabi ng spirits mo, um, go out of your shell. Ngayon parang kailangan laksan mo ang loob mo, eh, pamayanihin mo yung kakayanan mo, kung ano yung talent mo, kung ano yung skills mo, kung ano yung kaya mo i-contribute, no? Parang sabi ng spirits mo, ito yung panahon na laksan ng loob, ipakita ang kakayanan, at saka magkaroon ng tiwala sa sarili na kaya mo, okay? Because this month is a considered decision making for you at mag-focus ka daw sa growth and strategic ways mo, no? Ngayon kailangan ng growth, kailangan ng pag-andar, pag, uh, paggawa ng mga bagay na noong una siguro nakakatakot, nakakailang, uh, puro kaba, duda, pero kung may tiwala ka sa sarili mo, kayang-kaya mo lagpasan. Nasa isip mo lang yan, sabi ng spirits mo, ngayon kaya mo. Okay? You have enough tools, you have the enough skills, kayang-kaya mo itong magawa. Especially here in the um, Saturn returns to Pisces sa inyong planetary alignment po this month, Aries, on September, you have a chance to um, to, to establish po yung mga uh, emotional clarity and also strengthen yung mga boundaries with other people, especially here in the uh, core energy mo. Sa, both in relationship and also in self-expression. So ngayon, parang wag mong bigyan yung sarili mo ng rason para hindi gawin, para matakot, para magduda. Kung kaya mo, kaya mo, no? At saka pamayanihin mo yung expression mo. Uh, sabihin mo kung, gusto, kung ano gusto mong sabihin, uh, listen to your heart, kung ano nararamdaman mo, iparamdam mo, no? And ngayon ang time na para maintindihan ka at mag-connecta ka sa ibang tao, okay?
So napakagandang lingering energy in your background. At your center, you have the Seven of Wands here telling you, yes, you need to set boundaries against other people ngayong buwan na ito. <clears throat> Some of them, parang sila yung nagiging rason kung bakit ka nai-stress, kung bakit ka kakaroon ng mga worrying or overthinking. Nakikita ko rin dito na parang wag mo na angkinin yung problema ng iba. Let them solve their own problems. Ngayon, sarilinin mo yung sa'yo. Uh, may mga bagay na parang hayaan mong guluhin nila yung mundo nila at ikaw, kalmado ka lang dito, nasa sarili mong bubble at saka uh, you're in your zen mode, ika nga. Sabi ng spirits mo, you need to choose your battles. May mga bagay na huwag, huwag mo nang lapitan, huwag mo nang guluhin, huwag mo nang approachin, no? Ito yung pagkakataon na um, i-defend mo din yung sarili mo. Okay? Uh, defend yourself, defend your ground, kung ano yung panan- uh, kung ano yung pananaw mo, kung ano yung opinion mo. It's time to be to be really articulate, okay? Because in your um, communication and travel for the month, Aries, for September, according to your planetary alignment, uh, Uranus enters your third house of travel and communication, okay? Yung planeta pong Uranus nakatapat po sa inyong third house. Uh, sharp, ito, i-sharpen ito yung ability mo to articulate and also to share information. So ngayon parang ito yung panahon na depensahan mo yung sarili mo, patunayan mo sa kanila na tama ka, to prove yourself, to prove your worth, kung ano man yung bagay na pinapanindigan mo, kayang-kaya mong panindigan yan this time. So, walang duda sa'yo, kaya mo to, nasa isip lang yan, huwag ka matakot, everything will be fine. Kung ano man yung kailangan mong patunayan, kung ano yung kailangan mong i-accomplish, kayang-kaya mo. Kahit na maraming tao sa paligid mo ang nanggugulo sa'yo, o nangbabash sa'yo, o uh, nangaaway sa'yo, o kaya humaharang sa gusto mong gawin, huwag mo hayaan na ikaw mismo pumigil sa'yo. Basta kaya mo, magagawa mo yan, okay? Seven of uh, Wands being clarified by the Nine of Swords. Yes, Nine of Swords all about you. Talagang sobrang pain na. Hindi mo na kaya, halos kaya. Yung parang pang-aapak nila o pangingialam nila sa buhay mo to the point na kailangan mo talagang literal na sabihin sa kanila, "Hoy, tama na, stop na. Um, hindi ko na kaya yung pangingialam mo, yung pagkasalita mo, yung pagbibigay mo ng opinion, o pag-invade mo sa privacy mo." Parang sabi mo, wala ba akong way para alisin to mga to o para lagpasan to mga to? Pero sabi ng spirits mo, once na tanggalin mo yung takot, kaba, duda, duda sa sarili mo, kayang-kaya mo tong pangalagaan yung, yung pwesto, yung, yung lugar. Ano, at hindi ka na talaga ganun. Parang wala ka nang pakialam, parang ganyan. Parang wala ka nang pakialam kung masaktan ka. Hindi masaktan ka, kasalanan mo naman eh. Kasi ikaw yung humarang sa akin, ikaw yung tong, um, nagbigay sa akin ng sakit ng ulo. Parang you deserve what you gave to me, parang ganyan. So, parang binabalik ko lang din naman yung pain na ginawa nila sa'yo. Pero ito nakita ko na your decision somehow parang ikaw lang ang may, parang, parang wala kang support group from other people. Parang feeling mo walang sumusuporta sa'yo, walang, um, walang kumampi sa'yo, parang ganyan. So ngayon sabi ng spirit mo na your, your, your support for yourself is enough, no? Kayang-kaya mo yan at malalagpasan mo lahat ng bagay this time, okay?
In the area of what you want, you have the Four of Wands. Gusto mo nang makaangat pa sa buhay. Gusto mo nang magkaroon ng bagong yugto. Some of you, parang may pinapaaral, uh, gusto na makabili ng bahay, o may kasalan, may binyag, may party, no? Parang this month, parang gusto mo to celebrate life and makuha na yung minimithi. Some of you parang nag-exam nito nakaraan, nag-training, nag-interview, o kumuha na licensure exam, and nasa isip mo pa ulit-ulit, sana makuha ko na, sana makuha ko na, sana makuha ko na, para makaabante na, no? Para makalarga na. Para makuha mo na yung next step moving forward, makaabot ka sa finish line. And don't worry, this month magiging structured ang iyong buhay, Aries. Huwag ka mag-alala. Because um, uh, this month, uh, papasok sa inyo um, si Saturn, no, returns in Pisces. It will give you talaga the structure that you need, okay? Especially Mars moves to Libra. Ngayon parang kailangan mo ng merging, collaboration, and more diplomatic, no, sa mga bagay-bagay. Most especially sa mga malalaking okasyon. Baka may, baka may kasalan, baka may party, may birthday, no? At kinakailangan nyo mag-usap-usap, pagtulong-tulong. Nakita ko rin baka, baka may reunion, no? So parang ito yung pagkakataon na tulong-tulong tayo para sa, para sa tagumpay na ito. Probably for the family, for the friends, for your co-workers, para solid na solid makuha natin yung tagumpay na gusto natin. So ngayon makipag-collaborate ka, makipag-usap ka, makipag-meeting ka, makipag um, palitan kayo ng uh, kuro-kuro, ng opinion para makabuo kayo ng magandang magandang plano. Okay? The Four of Wands being clarified by the Page of Wands. Yes, ngayon, be excited, be open, no? At saka magkaroon ka ng adventure. Be adventurous, no? Hindi pwedeng lahat na lang ng gusto mong gawin, nakaplano, tapos pag hindi na puna sa plano, matatakot ka, mag-aalala ka, ay naku, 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 ba't ganito, ba't ganyan? Sometimes, you need to be spontaneous. Yung parang kung ano yung mag-come up sa, sa sitwasyon, yakapin mo, tanggapin mo, just enjoy the process. No, hindi naman lahat ng bagay kailangan seryoso, on the dot. No, kailangan ngayon, uh, i-enjoy mo yung buhay ko ano man ang maganap, no? Ngay- ngayon, sabi ng spirits mo, just enjoy, enjoy, and have fun. Because yung darating sa'yo, whether new love life ito, or kaya new trabaho, o kaya um, okasyon, or a new endeavor sa buhay mo na bagong-bago na yayakapin mo, sabi ng spirits mo, i-enjoy mo siya. And very, very committed ito. Seryoso, I mean, seryoso in a sense na committed, talagang nandun yung commitment mo and uh, talagang nandun yung paninindigan na gagawin mo siya hanggang sa dulo. So, very, very good for you. Congratulations. In the area of what you need, you have the Knight of Cups. Ngayon, parang sabi mo, gusto ko ng offer for me to really elevate my life. Sabi mo, sana may mag-offer sa akin, sana may mag-aya sa akin, sana may magbigay sa akin ng pagkakataon para i-try to ganto, ganyan. And parang ikaw naghihintay ka lang this time around ng pagkakataon or, or, or opportunity from some people, no? Pero ngayon nakita ko talaga na sabi ng spirits mo, this time around, cultivate the power or the exercise to offer yourself to other people para makatulong ka, para mapakita mo, eh, ito po yung kakayanan ko, baka po balak nyo ako ar- arkilahin, kunin nyo po yung serbisyo ko, no? Nakita ko parang nilalagay mo yung uh, work mo sa sa Facebook mo o sa social media mo na available, available po ko for this time. Sino po mahilig sa inyo mag-drawing, baka pwede nyo po kunin yung services ko. Parang ganyan.
So, kung halimbawa, magaling ka palang mag-ayos uh, ng buhok, maggupit, mag-makeup, no? Parang nilal- nilalathala mo online yung services mo at uh, maghihintay ka ng clients, parang ganyan. So, sabi ng spirits mo, kung walang dumarating sa'yo na offer or opportunity, ikaw ang maghahanap ngayong buwan na to ng opportunity. Parang ibukas mo sa mga tao yung i-market mo yung sarili mo and see kung sino yung mga nangangailangan at saka kung sino yung tatanggap ng iyong uh, serbisyo, parang ganyan. Ngayon, sabi ng spirits mo, tapatan mo yung offer. Kung may darating, nakita ko talaga may darating sa'yo na pagbabago pagdating sa iyong um, career. Pero sabi ng spirits mo, you need also to be strategic. Magawa paraan ka, magkaroon ka ng diskarte na i-offer din ikaw but para dumami at dumago yung connections mo, okay? The Knight of Cups being clarified by you have the Strength card. Yes, ngayon, kailangan mo doon ng katatagan when it comes to this search, when it comes to this strategic part pagdating doon sa iyong mga pag-offer ng iyong serbisyo sa ibang tao. Sabi ng spirits mo, pay attention to details, no? And express your unique ideas. Ito na yung pagkakataon na ipamalas mo yung kakayanan mo. I-offer mo yung mga idea mo, plano mo, no? Makatulong yan sa ibang tao. And for sure, kailangan mo magpakatatag kasi syempre, palitan niya ng kuro-kuro, no? Ibabalik sa'yo yung sinasabi mo, tapos isipin mo, kaya ba talaga? Magagawa ba yan? Kaya kailangan talaga na paninindigan sa'yo this time eh. Because some of your decisions and some of your ideas ay kailangan talaga ng, alam mo yun, i-defend at patunayan na tama yung sinasabi mo. And other people may um, question you, baka taasan ka ng kilay, baka questioning ka talaga na sobra-sobra, at kailangan mo ng strength, power to really continue and move forward, okay? In the area of what's affecting your current energy, you have the Five of Wands. Si Five of Wands ang naka-apekto dito. Sabi mo, tama na, ayoko na. Hindi ko na kaya yung mga ginagawa niyo sa akin. Kailangan ko nang patunayan sa sarili ko. Kailangan ko nang um, ilaban yung sarili ko. Kailangan ko nang stand, to stand up for myself. Ano kasi sobra-sobra na yung pain, suffering, at saka yung parang gusot or away o hindi pagkakaunawaan with other people. Huwag ka naman mag-alala kasi ngayong buwan na ito, magiging diplomatic kayo, magiging parang, uh, okay, kung ayaw nyo, eh dito. Pero magiging ano kaya, magiging uh, balance ka sa bawat tao. Ah, hindi ka, hindi ka, I mean, hindi ka naghahanap ng gulo, pero ikaw yung uri ng tao na aayusin mo para makabuti sa'yo sa sarili mo, no? Ngayon ang buwan na yan because Mars moves to Libra in your sign. So sabi nito, parang itay mo talaga para mag-collaborate ka, makipag, maging diplomatic ka, no? Pag-usapan ko kaya pag-usapan, pero kung talagang hindi na, maglagay ka na ng boundary. Sabi mo, this is my position, I'm sorry kung yan, yun ang sinasabi mo, inirespeto kita, pero hanggang dyan ka lang, ito yung akin, parang ganyan, no? So parang wala ka rin time para, para, para maging disrespectful sila sa'yo at ganoon ka rin sa kanila. Pero ikaw, nilalatag mo yung boundaries na ito ang akin, yan ang inyo, ito paninindigan ko yan sa inyo, bahala kayo, parang ganyan. So, huwag ka matakot, kaya mo yan. Uh, hindi kahinaan yung paninindigan sa sarili, hindi kahinaan yung pag-defend sa iyong opinion at paninindigan doon sa iyong sinasabi, okay? Napaka mahalaga yan for you. Saka worth it ba? Worth it ba yung away? Worth it ba yung gulo? Para sabi mo, hindi. Hindi worth it. Bahala kayo dyan. Ito yung akin, papanindigan ko to. Dito lang ako. At uh, wala akong pakialam sa inyo. Haharangan ko kayo. Maglalagay ka na ng fence or harang against them. Okay?
Ang Five of Wands is being clarified by you have, eh, Five of Swords rather. You have the Five of Cups. Okay, five five is all about change. No, may mga pagbabago sa pakikitungo mo sa ibang tao. Parang, parang pagod ka na or tapos ka na sa pangangalaga or pagiging concerned sa kanila. Parang sabi mo, tama na, tama na. Di ko na kayo kailangan. Parang sobra-sobra na binigay ko, sobra-sobra na ang nilaan ko for you. Parang worth it pa ba lahat ng hirap ko sa inyo? Parang hindi na eh. Ngayon, natutunan mo na bitawan. Kung ito man ay mga connection or pag-ibig or um, uh, uh, pagkakaibigan with someone, sabi mo, lahat binigay ko na pero ganyan pa rin kayo, tama na. Ako, sinasaktan ko lang ang sarili ko. Ngayon, gusto mo na mag-move on, gusto mo na umalis, uh, na forgive mo rin yung sarili mo, at saka na nagising ka na sa katotohanan na past na kayo, bitawan ko na kayo, mag-move on na ako. Kahit painful, kahit may hirap, kinakaya mo at uh, pinapatunayan mo sa kanila na ito yung decision ko, I will stand by this. And uh, nakita ko naman na it will give you somehow a freedom to, to roam life moving forward, okay? Especially here in the Queen of Cups in the near future, ngayon parang inaalagaan mo puso mo, kung ano yung mahalaga sa'yo at kung ano yung hindi. Ngayon, parang kinikilala mo na, parang nakita ko dito in the near future, the next few months, um, few weeks, nakita kita na parang papahalagahan mo na lang yung mga bagay na importante sa'yo, na alam mong valuable, kasi natuto ka eh. Parang from all the pain and suffering and uh, pagkalugmok at pagka pagkaiyak mo sa mga relasyong naputol, sa mga ugnayan na nasayang, at saka sa mga mapanakit na ginawa sa'yo, parang masyado mo lang ginaguard ang puso mo. Sabi mo, ayoko na magtiwala, ayoko na magmahal ng ganito kabilis, ayoko na mag-trust sa other people ng ganun ka, ka, kabilis-bilis. Ano? Pero sabi mo ngayon, pipiliin ko na lang. Iingatan ko ang puso ko, hindi ako basta-basta magtitiwala. And pakikiramdaman mo. Nakita ko this time around na you will listen to your intuition. You will, parang tatansyahin mo muna kung katiwa-tiwala ba to, kayang-kaya ko ba ilaan ang puso ko dyan, am I ready to let loose again with these people, no? Parang ngayon, you're very, very guarded. At okay yan kasi you're protecting yourself. And once you're protecting yourself, nagiging okay ka. Okay lang kahit maliit ang circle, kahit tatlo, apat lang kayo magkakaibigan o magkakagrupo, at least solid, di ba? Ngayon, kalmado ang puso at saka pinapahalagahan mo na lang talaga yung mga taong handa rin mag-protect sa'yo at magpahalaga sa'yo. Ganon din sa trabaho. Ngayon, parang kinikilala mo na yung mga trabaho or opportunity na alam mo maganda yung balik sa'yo. At hindi ka nagsasayang ng oras, okay? The Queen of Cups being clarified by you have the Three of Swords. Yes, from all the pain that caused you in the past. Three of Swords confirming the Queen of Cups. Parehong puso, parehong tungkol sa pag-ibig, pagmamahal, sa oras na nilaan, sa mga pangarap na talagang mapanakit, makadurog, talagang you left parang failure, parang ganyan, o feeling mo nalugi ka doon, natalo ka doon, nasayang lahat ng yon. Pero dahil ready ka na mag-move on from the uh, painful, painful experiences with other people or in the past, sabi ng spirits mo, unti-unti ka na naghihilom. Alam niyo po, pag lumalabas po si Three of Swords in any of the reading, there is a confirmation na naghihilom ka na, na nag-move forward ka na, at ginaguard mo na yung puso mo. Sabi mo, nadala na ako dito, hindi na to mangyayari ever. Okay? At Nakatatak na sa isip mo lahat ng pain na nangyari dito para sa next move mo, hindi mo na ulit siya danasin. Very, very wise ka na this time. At nakita ko na buong puso kang aandar sa buhay mo with without the without the pain, without the bitterness, pero natuto ka na, matalino ka na. And very, very good for you, okay? In the area of uh, your challenge for the month, you have ab- infinite abundance. Abundance is pouring into your life. Yes, may abundance ka talagang hinihintay ngayon. Meron ka paparating na kasaganahan. Sa iba't ibang aspeto po ito, ha. Halimbawa, abundant ang, li- ang love life mo. Maganda, maganda ang love life. O kaya, abundant ang family life. Uh, safe kayo, healthy kayo, kompleto kayo, wala kayong away, pwedeng ganyan. Or abundant money. O kaya sa trabaho, napaka-abundant ng posisyon mo, no? Maganda ang ipon, ganyan. Iba't ibang aspeto, iba't ibang meaning ng abundance. So, asahan mo this time, Aries, you will be abundant in many aspects of your life, okay? Another message you have, Mystic Healer, healing energy flows through you. Yes, ito healing, paghilom, paggamot sa mga bagay na mapanakit, sa mga worrying, stress, pain, sorrow na nararamdaman mo sa mga bills mo, sa mga relasyon mo sa paligid mo, no? Na akala mo hindi mo kaya, pero kaya mo. Madedefend mo to, malalagpasan mo to, at maghihilom ka rin. Makapag-move on ka rin sa mga pain na dinanas mo from other people. Nako, kayang-kaya mo yan. Yung mga umaalis, inaalis talaga ni God yan para mayakap mo yung mga karapat-dapat lang, okay? Especially here in the area of your um, challenge for the month, sabi ni spirits mo, huwag mo daw madaliin ang sarili mo. Okay? Masyado ka nag-rush. Maybe because from all the pain, from all the sorrow, sabi mo, kailangan ko ito idiretso, kailangan ko na makalagpas dito, ayoko na, ayoko na ng feeling na to. Because sobrang painful, sobrang bigat. Sabi ko, sabi mo, gusto mo ng bilisan, gusto mo na magmadali, pero sabi ng spirits mo, huwag mo madaliin yung proseso. Okay? Parang namnamin mo yung pain, namnamin mo yung sorrow, namnamin mo yung pinagdaanan mo. Kasi ngayong September, ito yung panahon na bumangon ka na. Panahon para yakapin mo lahat ng dinanas mo at sabay-sabay kayo na family mo o na loved ones mo na umandar. Ano? Ngayon sabi ng spirits mo, it's time for you to really go with the people that you love, to cherish their relationship, at yung talaga mga solid na tao sa paligid mo ang gagabay sa'yo para kayanin. Pero ngayon, huwag mo iwasan, huwag mo mag, huwag ka magmadali. Daanan mo yung proseso para totally maghilom ka. Kasi pag nagmadali ka, promise ko sa'yo, balang araw babalik ulit yan at sasambulat ulit yan sa mukha mo. Kasi minadali mo yung proseso. Pag ninamnam mo, mas madali mo siyang ma- maiintindihan, mas madali mong dadaanan yung buhay, at um, totally yung hilom totoo at authentic. No, ngayon, don't rush, don't rush kasi baka pag nagmadali ka, lalo ka lang mahirapan o lalo lang lumaki yung gulo o lumaki yung sitwasyon at maging komplikado. Ngayon, dahan-dahan lang, relax ka lang this month, okay? Don't make rush decisions. Pag-isipan mabuti ha, especially kung merong mga tungkol sa trabaho, sa pera, sa career, lalo na sa pagmamahal. Kailangan steady ka lang, okay? Steady lang and uh, think first, okay? The uh, mm, The uh, Knight of Swords being clarified by the World card. Yes. Ngayon sabi ng spirit guides mo, huwag mo madaliin yung pagtatapos sa isang bagay. Baka mer- meron ka pa kailangan ayusin. Baka meron ka pang kailangan tingnan na hindi mo pa nabubusisi. Ano? Because if you're rushing to close a cycle para papunta sa bagong bagay o mag-travel or lumipat o uh, mag-transform, parang sabi ng spirit guides mo, baka bumalik ka ulit kasi meron pa mga bagay na hindi natatapos. So make sure tapusin muna bago ka lumarga, bago ka lumipat, bago ka tumakbo. Kailangan saradong-sarado at natapos mo yung dapat mong tapusin. Okay? Mahalaga yan for you this month. In the area of your fortune, bigyan mo na kita ng fortune cards. Unang-una, you have a sacred symbol will bring you protection and guidance. Huwag ka mag-alala, protektado ka daw this time. And uh, your spirit guides or angel, gui- angel guides are doing double time para alagaan ka, protektahan ka ngayong buwan na ito. Another message, you have ancient wisdom will find you. Listen for your whispers of the past. Yes, yung mga past mistakes, mga past heartbreaks, dapat daw pakinggan mo yon and maging gabay mo, maging at nakatatak sa isip mo para alam mo yung next mong step. Dalawang kamay ang nakikita ko rito showing you that helping hand is coming. Kailangan daw bukas palad ka sa magaganap, uh, hindi ka nakakuyom, walang, walang, walang guilt, walang uh, pain, walang anger, walang revenge, at walang uh, bitterness. Kumbaga, kailangan bukas palad ka sa magaganap at handa mong yakapin yung papasok, okay? Another message, you have a time of great prosperity is coming and prepare yourself. Yes, ito yun. Prosperity in your life moving forward, especially here in the fortune area. Meron kang Ten of Pentacles. Talagang solid na pamilya, solid na grupo. Nakita ko yung negosyo mo, ah, lalago na yan. Aandar, matibay na because nakita mo sumusuporta na yung family, parang lahat kayo solid dyan at ginagawa nyo yung sabay-sabay. Some of you sa trabaho naman, parang nakita mo, ah, solid na, dire-diretso na, umaandar na, ah, dito na ako tatanim, dito na ako lalago, dito na ako permanente, ganyan. But for some, nakita ko na this month, parang magkakaroon ka na ng inclination or kalinawan in your mind na, ah, pahalagahan ko na lang yung mga pangmatagalan, yung mga temporary kilig-kilig sa gilid, o kaya gimmick-gimmick, bisyo-bisyo. Parang lahat yung ile-let go mo kasi sabi mo, time na to para magseryoso, time na to para abutin yung pangarap ko, para mag-focus sa talagang bagay na valuable, kasi gusto ko na yung pangmatagalan hanggang sa mag-retire ka, hanggang sa um, um, nakita ko maintenance mo o kaya sa kaapu-apuhan mo. Gusto mo yung sigurado yung talagang um, confirmed na confirmed na pangmatagalan kong financial gains na hindi na ako uh, dedepende pa sa ibang tao, hindi na ako aasa sa iba. Kailangan secured na secured ako this time. So ngayon iniisip mo yan. So very, very good for you. The Ten of Pentacles being clarified by you have the Knight of Wands. Yes, Knight of Wands po is a deliverer of good news, ha? Pero kung aasahan ngayon ng good news about, halimbawa, papers, baka nandiyan yung papers mo about a loan or about your money na matagal na binbin ngayon na makukuha mo na. Some of you may good news about sa mga inheritance o mga property na pinaghahati-hatian o binebentang bahay or lupa o binibili, ganyan. Kasi lifelong ito eh, pangmatagalan eh. So Probably baka um, uh, retirement papers, o kaya about your loan, your salary, your money, o kaya yung mga uh, ugnayan with your relatives, with, with your clan, no? Parang solid na, okay na, at may maganda ng outcome do sa mga pinaghahati-hatian o mga properties, ganyan. So, a lifelong uh, money is coming, a lifelong abundance is coming, at sobrang saya mo this time around. So, congratulations. Namnamin mo ang good news this time, okay? In the area for divine messages, you have your dreams need a practical plan. Yes, ngayon buwan na to maging practical ka. Sabi ko nga sa'yo, this month, in your planetary alignment, sinasabihan ka ng iyong astrology to consider decisions and focus on your growth and strategic planning. Ito talaga yon, pra- practical na plano. Kailangan doable, attainable, reachable ha. Hindi pwedeng gagawa ka lang ng isang bagay na hindi mo masyadong pinag-isipan tapos sobrang engrande to the point na hindi mo kayang gawin. Kailangan yung kaya lang gawin ngayon. Yun ang first step mo para yung plano mo umandar at saka mag- magawa mo siya agad-agad. Okay? Another message you have, emotions are running high. Yes, napakataas ng mga emosyon mo this time. Kita-kita ko, gusto mo na umalis, tapos puro away, gulo, sabi mo, alis na ako dito, hindi ko na kaya, mag-move on na ako. Sobrang painful na in the mind, tapos gusto mo i-defend yung position mo, gusto mo harangan sila. Tapos this time around, nakita ko talaga yung pain, gusto mo mag-move on, and just embrace your heart, protect your heart. Sabi mo, hindi ko na kaya, hindi ko na kaya. Um, parang wala na ako solusyon. Talagang running high ang emosyon this time. Kaya sabi ng spirits mo, kalmahan, kalmahan mo lang. Aries, ikaw ang fire sign ka and also nasa core energy mo, fire sign din with the wand of the seven of wands. Sabi ng spirits mo, hinga, hinga. Uh, kung pwede lumayo ka layo, put your boundaries, pangalagaan mo ang iyong katahimikan, pangalagaan mo ang iyong peace of mind, okay? Especially here, with the two of wands here, marami kang gustong gawin, okay? Sabi ng spirits mo, kung balak mong pumunta doon, lumipat dyan, or to get out of your comfort zone kasi sobrang painful na ng dinanas mo nito mga nakaraang buwan, nakaraang linggo. Sabi ng spirits mo, yes, time na talaga to para kumawala ka sa nakasanayan mo. Time for growth, time for expansion, time to live your life, okay? Ngayon sabi ng spirits mo, importante, importante, dapat malinaw sa'yo yung gusto mo. Hindi pwedeng bara-bara lang na parang, ay gusto ko to, ay gusto ko yan, ay gusto ko yan bukas. Kailangan sigurado ka kasi baka magsayang ka ng oras, magsayang ka ng time, magsayang ka ng money. Naku, yan ang mahirap pag nauubos yung oras para sa mga bagay na nawawala. Ngayon, kailangan kumpirmado sa isip mo, ito yung gusto ko, ito yung papanindigan ko, ito yung gagawin ko. At han- kailangan talaga matapang ka na tumulay at saka kumawala sa mundo mo, sa shell mo, and live your life somewhere na bago man, mahirap man, pero nandun yung friction, eh, nandun yung growth, nandun yung paglago ng buhay mo at mas makikilala mo yung sarili mo moving forward, okay? The Two of Wands, huwag ka mag-alala, may tutulong sa'yo. Someone is a buddy or a friend or a, a partner na tutulong sa'yo sa pagkamit ng paggalaw na ito. Okay? Nakita kita baka mag-travel ka o lumipat ka ng ibang lugar o ibang uh, industry o ibang career path at kailangan talaga ng sigasig mo, ng iyong strength this time and offer yourself para mag-land ka on a better job, on a better opportunity. Okay? The Two of Wands being clarified by the Ten of Wands. Yes, sobrang bigat na.
Sabi ng spirits mo, ang bigat-bigat na ng pakiramdam mo kasi hindi ka gumagalaw eh. Kasi ramdam na ng spirit guide mo at saka, saka ng higher self mo na, uy Aries, kailangan natin mag-grow, kailangan natin lumabas, kailangan natin umalis. Pero parang pinipigilan mo sarili mo sa takot na baka mag-fail ka, baka malugi ka, baka hindi ka magtagumpay, baka mauwi sa wala. Pero kung lalaksan mo loob mo at aalis ka, yung bigat mo wala yan. Kasi ginagawa mo na yung destined mong gawin. Kaya pakawalan mo ang sarili mo, gawin mo na yung destined mong dapat mong gawin this time para makaalis ka na doon sa pagkakulong mo. Kasi para kang buto na nakatanim sa semento na gusto mong umalpas, gusto mong uh, lumago yung halaman mo. Pero kung babasagin mo yung semento at lalago yung halaman mo, makakahinga ka at gagaan na yung mga damdamin mo. Kasi you're letting yourself free. Parang ganyan, okay? Ang outcome mo ito, but first bigyan mo muna kita ng fortune cards. Unang-una, you have bridge, successfully overcoming a problem. Yes, congratulations, malalagpasan mo ang problema mo this time. Don't worry. Another message, you have weeping willow, family sorrow. Yes, may mga problema ka sa pamilya or sa ugnayan mo, sa relasyon mo. Kailangan talaga ayusin na yan. Have a clear communication, okay? Another message, you have horse, short journey. Yes, meron ka talagang biyahe this time at magiging uh, valuable yan at worthy travel yan para sa'yo, okay? Another message, you have beetle, good fortune. Yes, meron ka daw good fortune this time. Congratulations. At ang outcome mo ito, ano kaya ito? But first, Aries, ihanda mo na ang iyong isang tanong, isang sagot. Sasagutin ko po yan after this. So, ang outcome mo bago tayo pumasok ng October ay you have the Strength card. Wow, dalawang beses lumabas ang strength. Sabi ng spirit mo, everything will be fine. Everything will be fine. Gawin mo lang yung gagawin mo. Man, subok ka na ng panahon. Subok ka na ng experiences mo ng buhay. Kaya huwag ka matakot. Magpakatatag ka. And also be kind to yourself. Sabi niya parang relax ka lang. Everything naman ay magiging maayos para sa'yo. Ngayon, gawin mo lang ang tama, hinay-hinay, uh, marahan, just enjoy the process and everything will be fine. Kaya mo to. Matatag ka na, malakas ka na, experience, experiensyado ka na. Kaya malalagpasan mo lahat ng to, okay? Strength cards being clarified by, you have the King of Cups. Wow, magiging kalmado ka talaga in the outcome of this. Uh, nakita ko na nakaupo ka dyan, ini-enjoy mo ang buhay mo at walang problema. Nakita ko, malag- makakawala ka na sa pain, makakawala ka na sa pagkakulong mo at i-enjoy mo na ang buhay mo moving forward na walang etche-bureche kasi nagkaroon ka na ng barikada against other people, okay? So Aries, this is your September reading. Dumako na tayo sa iyong isang tanong, isang sagot. Mabilisan lang to ha. So close your eyes and concentrate on this one question. You have one and you have two. Bigyan kita ng uh, angel card because your angel guide nasa tabi mo sila ngayon clarifying this question for you. You have one and you have two. Okay, Aries, open your eyes, inhale. And exhale the answer to your question. You have the Lover's card in reverse. You have the Knight of uh, Swords in reverse. Ay, Knight of Wands in reverse.
You have trust and you have be assertive. Maging palaban ka daw this time. Ipaglaban mo yung gusto mo. Huwag ka sumuko, huwag kang panghinaan ng loob, and magtiwala ka lang. Okay, with the Knight of Wands here, para kasing urong-sulong, hindi ka pa, parang takot pa, at saka parang hindi ka pa ganun ka-sure na takot ka sa mangyayari. And with the Lover's card, kailangan pa doon ng paninindigan, okay? Kulang ka pa sa paninindigan sa gusto mo. Kailangan maging sure ka muna at saka uh, harapin na, parang ganyan. So ngayon, the answer is a no for you, Aries. Kasi parang hindi pa handa. Kailangan pang plantsahin lahat ng ito para sa'yo. Kasi parang urong-sulong pa eh, at saka hindi pa ganun kasigurado. So Aries, this is September twenty twenty-five reading. Sana po nakaresonate ka. Comment down below and I'll be reading your messages. Thank you again for watching hanggang dulo. I love you. This has been James for James Tarot P H. God bless everybody.